Magkano ba magkaanak ngayong 2024? Yan po yung pag-uusapan natin sa video na ito. Kung gusto niyo po ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Disclaimer po, hindi po ako isang financial advisor. Ang pag-uusapan po natin ay nakabase po yan sa aking pagiging mommy. So bakit ko gustong pag-usapan kung magkano ba magkaanak ngayong 2024? Kasi nag-uusap kami ng mommy ko, no? So shout out kay Mommy Ruby. Ang sabi ko, bakit kaya talagang may mga mommies or may mga parents na nag-aanak pero ayaw nilang gumastos kapag nagkasakit na si baby or ayaw nilang mas maglabas ng pera pag about na kay baby. So sabi niya, dati na yan, kahit sa panahon pa namin, wala pang social media, may mga ganyan talaga. Nagkataon lang, medyo maganda yung buhay ninyo, kaya nyo nasasabi yan. So napaisip po talaga ako doon. Kaya natin pag-uusapan, magkano nga ba magkaanak ngayong 2024? So, iba na kasi yung panahon dati sa panahon ngayon. Pero ang sagot dyan, depende pa rin kung ikaw ay isang low income earner at saka high income earner. Ang uunahin po natin ay yung mga mayayaman, <laughs> yung mga above, middle to upper class. After ng video na ito, pag-uusapan natin yung mga budget meal. And sa last part po ng video or ng topic, yun naman computation ko kung ano ba yung mga gastos ko nung nagkaanak na kami ng aking husband. Para sa mga high income, ito yung mga may salary na above 100,000 a month. Binase ko po ito sa research ko. Actually, hindi naman talaga siya research. Ano lang siya, Google <laughs> research, tsaka sa mga TikTok, no? Tsaka sa mga nagko-comment. And sa mga ibang kakilala ko na ganito din yung kanilang gastos nung nagkaroon sila ng baby. So, mag-i-start po kayong gumastos once na mag-decide po kayong magka-baby. Yung palang pagtatry nyo magka-baby. Kung hirap po kayo, kasama na dyan yung fertility clinic, tsaka yung mga vitamins, at yung pinakamahal, syempre yung IVF. Hindi ko na i-discuss to dahil siguro hindi naman karamihan nag-avail ng IVF. So, doon na tayo sa mga madaling nabuntis. So, doon sa mga nabuntis na, mag-i-start yung kanilang gastos kapag meron na silang monthly check-up sa kanilang mga OB. Again, ang pinag-uusapan po natin dito, yung mga may budget. So, kung may budget, ibig sabihin hindi sila mag-avail ng mga government services. Laging private, okay? So, dito sa OB visit, ang 9 months, around 10,000 na po yan. Kasama na po dyan ang professional fee every month.
Dahil at the first to second trimester, every month po ang check-up. Depende sa area of practice ng doctor, nagre-range po ang PF or yung professional fee from 500 to 1,000 pesos. Sa mga 1,000 yung PF, nandyan na yung mga ultrasound, meron silang ultrasound sa clinic. So, menos gastos na yon kasi masaya yan eh. Every nagpapa-check up ka, meron kang ultrasound, nakikita mo si baby. And hindi po masama yung lagi nag-ultrasound sa baby. Ha? Sound waves lang po yan, hindi po siya radiation. Itong 10,000 na to, andito na yung andito na yung medicine, yung mga vitamins ni baby, yung ultrasound nandyan na rin. Sa ultrasound siguro at least 2 to 3 ultrasounds i-request sa'yo ng OB. Tapos, next, pag manganganak na, ito ang sabi, kapag normal delivery at private na may epidural, ang gastos daw niya is nasa 95,000. Pasok ko to, 3 days daw siya sa hospital and 2 nights. Tapos, wala pa daw yung professional fee ng doctor, which is nasa 20,000. Normal delivery lang po ito, ha. Tapos, yung CS naman, umabot daw siya ng 100 to 200,000 na sa hospital lang yon. Wala pa yung PF. Ang PF nasa 20,000. Depende pa rin yan sa area of practice ng doctor. Mas mahal syempre pag nasa city, lalo na pag nasa Manila. Pero pag nasa province, mas mura. Kaya yung iba, na naghahanap sila ng doctor sa province, tas doon na sila manganganak. Tipid tips. And then, after pa nun, meron pang post-delivery check-up. Syempre, kapag nanganak, magpapa-check up pa si mami sa OB, and that would cost around 2,000 pesos. Siguro ang check-up nasa dalawang beses siya magpapa-check up. Titignan niya, ay iyan, tapos tatanggalan siya ng tahe kung na CS. Tapos meron pang pap smear, tapos meron pang family planning. Okay, nanganak ka na, nandiyan na si baby. Syempre yung gastos, well baby check-up. Yung well baby check-up, ang PF ng doktor, nagre-range siya from 400 to 800 pesos. So let's say nasa 500 pesos and every month po yun. Tapos kasama dito ang bakuna. Yung bakuna nila, i-avail yan sa mga private pediatrician na nagko-cost ng around 2,000 to 5,000, depende po yan sa bakuna. Sa gatas naman, so sa mga mommies na may kaya, pwede naman silang mag-breastfeeding. Mas tipid po yun, wala pong gastos. Sa mga mommies na hindi kaya magpa-breastfeed at gusto nila, mahal yung kanilang formula milk, yung mga premium milk, nagre-range po yan 6,000 to 10,000 per month. Sa diaper, yung mga premium diapers, nagre-range po yan 1,000 to 3,000 per month. Tapos may mga vitamins and others pa. Tapos may mga vitamins at saka mga ibang medicines pa, yung mga emergency medicines like antihistamine, mga paracetamol, mga ibang pinapahid, nagre-range naman yan every month 1,000. Plus, hindi pa natatapos doon. Meron pang gastos kapag pinabinyag mo na siya, tapos nagpa-birthday ka. So sa binyag, ang gastos mo naman sa binyag, magre-ready po kayo ng around 50,000 to 100,000. Lalo na kung marami kayong kamag-anak. Tapos gusto nyo pa is bongga. <laughs> Lalo na sa birthday. So siguro aabot yun ng 100 to 200,000. Hindi pa natatapos doon. Meron pang gamit ni baby. Sa gamit ni baby, katulad ng Crib, mga stroller, walker, feeding chair or yung high chair, yung mga bote niya, tapos yung mga damit niya, syempre gusto nyo bago. Tapos yung mga branded pa na clothes yung gusto nyo, yung mga ibang gamit, kaya gusto nyo branded din. So mag-range po yun 30,000 to 40,000. Ano na yan, no? Yung 1 year na, hindi na siya every month. Meron din mga ibang mommy na nag-share siya, maternity clothes pa lang, 8,000 na. In addition, meron din naman nagsabi na meron pang appliances na kailangan bilhin or i-avail para kay baby. Ito yung mga warmer, sterilizer na aabot ng 15,000 kasi yung ina-avail nila yung UV light na sterilizer. Abang po kayo sa next part kung ano po yung ginagamit kong sterilizer. Kasi hindi siya 15,000. In addition, accessories. Kasama na dito yung car seat, baby tub. Oh, aabot siya ng 25,000. Alam niyo po ba mahal talaga ang car seat? Plus, yung mga baby products. Siguro ito yung mga laundry soap ni baby, yung mga sabon niya, lotion, and the like. Aabot po yun every month, 10,000. Ang mahal. Oh, meron pa. <laughs> Hindi na natapos sa listahan ko. Toiletries. Eh, actually, kasama na siya dun sa mga baby products. Sige, kasama na yun. And then, yung additional na water and electricity. Itong pinanggalingan kong sources, magaling siyang mag-compute, no? Yung mga gastos. Naisip pa niya yung additional water and electricity kasi nga naman dahil yung ligo ni baby, tapos kailangan naka-aircon, kailangan malamig, dagdag 2,000 per month daw yung kanyang bill sa water and electricity. Meron pa. <laughs> Hindi na natapos, grabe. So, meron pa toys tsaka mga books kung gusto niyo pong bigyan ng mga laruan tsaka libro. Ako doon ako sa libro. Mahal din yon. Siguro every month, or hindi naman every month, sa buong isang taon niya, gagastos kasi dito ng 10 to 20,000. Promise. Tapos lalo na yung mga toys ni baby, gusto mo galing Toy Kingdom or Toys R Us, yung mga ganun. Guys, hindi pa tapos. Meron pang gastos. Yun na, para sa mga may budget ito, inuulit ko. Yaya, aabutin po kayo ng 8,000 to 12,000 a month sa yaya lang. And then, dahil nga may budget, gusto nyo may insurance na si baby, may educational plan, 1,000 to 2,000 naman ito. Pero mas gusto nyo, mas tataas pa doon. Lahat, meron pa. Ang galing ng mga nag-ano neto ah. Nabasa ko lang sila, nag-search lang po ako, tapos binasa ko lang yung mga experience po ng mga ibang mommies. Hindi ko masabi na may budget ako eh kasi hindi ko to lahat in-avail. Meron ako mga tipid tips. So meron pa yung possible income loss ng isang mommy. Biruin nyo sa mga job order or sa mga no work no pay na wala namang maternity leave. Biruin nyo, 3 months po siyang walang sweldo. Or yung mga ibang mommies, gusto nila maging full-time mom, so talagang wala po silang sweldo. Kaya very good mommy. Ang galing po ninyo.
Ang galing po natin. Palakpakan po natin ating mga sarili. Sa mga may budget, syempre kayang-kaya yan. At hindi lang, actually, hindi lang ganun eh. Kasi hindi ko pa sinali yung mga nagtatry mag-conceive na nahihirapan yon. Talagang sila po talaga, gumagastos po sila talaga dyan magkaanak lang. And I'm so proud of you, parents, na excited maging first-time parents, na sana, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Darating at darating din po ang inyong baby. Kung na-enlighten po kayo, kung meron pong tulong po sa inyo to, please don't forget to like, share the video, and again, subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe. Thank you!